Okay, so ito po yung binigay ni doktora na vitamin. So nag 3 times check up po tayo for dengue positive. Ayan, so sa isang doktor kasi may ubo po siya, may sipon. Ayan, so nagbigay na ng ganito. Ayan, and then vitamins. Tapos ito po yung para sa dengue niya. Ayan. Okay. So, meron siyang ganito. Vitamin. Tapos, tawa-tawa. Magpakuha tayo ng tawa-tawa, ha? Saan? Oh. Oh.
Hindi yung vlog mo. Hindi mo yung ano mo.
Oh.
Yung ano ko, yung vlog.
Full charge na?
Manonood ako.
Ah, sige. Okay, yan. For my YouTube. Hindi ka nakita, dyan lang plato. Yan po yung ating, ano, kakain siya ng soup. Okay. Yan. So, one week, hindi siya papasok sa school. Ayan, so nag-recover naman po yung ginawa natin sa papaya leaves tsaka tawa-tawa. Tapos, hindi bumaba po yung kanyang platelet blood count. Ayan, kasi yung CBC niya is ito. Mababa po siya. Ayan, so siya ay nag 39 temperature. Tapos, after 2 days, pumasok siya sa school. Hindi niya kaya kinabukasan, pero wala siyang lagnat. Ayan, so positive pala siya sa dengue. Yan po yung kanyang blood type. 121 by 10. It means mababa na po yung kanyang platelet. Ayan, so positive na po pala siya. Dengue, wala siyang rashes. Kasi may pinacheck po tayong bata na may rashes, akala natin may dengue, tapos may lagnat siya, pero negative siya sa dengue. Pero yung isang sintomas ng positive ng dengue is ganito po siya. Wala kang makitang rashes sa kanya. Pero nag 39 C po yung kanyang temperature. Ayan, so ito lang po, vitamins, tapos meron siyang gatas. Yung nabibiling gatas, ano na yon? Malakas yun. Yung ito, papakita natin ha. Aiko ang kanyang pangalan, yung milk na yon. Ito po yung isang nagpalakas din sa kanya. Igco Skim Milk. Yan, Igco Skim Milk. So, 85 pesos per sachet lang po yun. For 7 days, sabi ni Doktora. Okay, yan.